Yan ang ginawa natin, mga kabiyahe. Ayan. Lagyan natin ng plate. Oh. Oh, di ba? Kabilaan. Oh, hindi na siya makita. Oh. Malinis na siya tignan. Ayan, mga kadiskarte lang yan. Diskarte lang yan, mga kabiyahe.
Malapit na kasi ang inspection, mga kabiyahe, kaya lahat ng mga butas na yan papalitan natin ng ano, bakal. Kaso nga lang, hindi pwede mag-welding dyan. Mga bracket na yan, sira-sira na. Tagal na ba naman itong barko na to eh, 14 o 15 years na to. Kaya problema nila sa kuberta yan, labi na chipmate, pabalik-balik. Ginawan ko na lang ng paraan. Kumuha ko ng plate, binutasan, edi yan ang tinapal ko dyan. Kabilaan, edi hindi na makita yung butas-butas. E, palitan na rin natin ng bagong U-bolt. Pipinturahan na ng mga tropa natin yan pagkatapos. Eh, kasi marami pa tayong gagawin dyan eh.
Ayan, mga kabiyahe. Ayan ang ginagawa natin. Ipit-ipit lang. Tapos, lock na agad. Ayan. O di walang butas. O, di ba? Kabilaan. O, ayan. Wala nang butas. O, di ba? Pinturahan na lang ng kakulay niya, edi tapos na ang laban. Kahit anong oras may inspection, pwede na. Ayan, sarap oh. Sarap ng ganito. Yung hindi mainit, tapos malamig-lamig, kahit umulan. Sarap.
Pagkatapos nito, marami pa tayong pending. Isa na ito. Kita niyo yan, bagong welded pump dumating, maliit. Kinabit nila, tagilid. Kasi maliit, gawa natin ng panibago yan mamaya.
Tayo sa kuberta, mga kabiyahe, ni-repair natin yung mga brace nila sa DO5, yung ginawa natin yung nakaraang buwan pa. Palutang-lutang muna tayo dito at saka ano, umuulan. Medyo malamig pa dito. Pumunta kami ng Fujairah. Ayan. Ayan, nakita niyo yung mga ginagawa natin. At saka shout out sa ano, ay, inano ako. Hiningal ako sa akyat baba sa makina. Shout out sa TB Taguig Dongri Bikers. At saka sa Dong IB Community, shout out sa inyo lahat dyan. Kaya Tiche, thank you sa ano, paglapag. May utang na naman ako. Ayan. At shout out sa lahat ng mga bikers dyan. Kay Attorney Cromwell, saka sa City Garden Patiros. Shout out sa inyo lahat dyan.
At saka sa ano ba yan? At saka sa nag-overload kay <laughs> Diwata. Sir Idol Diwata, shout out sa inyo dyan. Ayun, nag-overload ng mga pares dyan. Oh, lakas ng ulan. Oh, ulan na pala dito sa likuran natin. Ayun. At shout out kay Boy Gulay. Shout out kay Sir Pedro. At saka kay Master. Shout out sa inyo lahat dyan. Nakita nyo may ano, reservoir na naman tayo. Ayan. Kasi dumaan tayo sa mga high risk area. Kaya ganyan talaga tayo pag nasa high risk area. Nag-double ano kay doble patong ng mga reservoir kasi alam mo na, kapirata. At hanggang sa muli mga kabiyahe. Huwag kalimutan na mag-subscribe sa mga biyahe natin sa Biyahe ni Tubs.